Ano po yun, Judge?
Meron kasing victim si Rodante na natatakot lumabas.
Mm-hmm.
And we're hoping na we could get her to testify against the governor. Part-time employee siya sa foundation ng anak ko. And I suppose, sanay ka nang makiharap sa mga taong katulad niya. And nagbabaka sakali ako na makukumbinsi mo siya magsalita.
No problem, Judge.
Very good. By the way, pwede na kitang pasamahan kay Brando sa San Isidro Park. Doon kayo magkita ni Mercy.
Di na po, Judge. I'm okay. Nakapunta na po ako doon.
Okay. Pero kung kinakailangan mo ng tulong, anytime pwede mong gamitin si Brando. Kakampi mo rin yan.
Okay.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.